Kidlat News Updates.
Sa ating mga balita, presensya ng US Armed Forces sa West Philippine Sea kinukonsidera ng Pilipinas. Maglolo patay sa sunog sa Quezon City. Mahigit na 5.7 million pesos na halaga ng illegal na LPG refilling equipment na kumpiska sa Bulacan.
Ako po si Cesar Soriano, kasamang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Under consideration pa ng pamahalaan ng Pilipinas ang posibleng paglalagay ng mga sundalong Amerikano sa ilang lugar sa West Philippine Sea o WPS matapos ang pagbuo ng isang US Task Force para sa Ayungin Shoal. Ayon kay Philippine Ambassador to US Jose Manuel Romualdez, pinag-aaralan pa ng Department of National Defense kung paano ang deployment ng mga tropa galing US. Matatandaang kinumpirma kamakailan ni outgoing United States Defense Secretary Lloyd Austin III ang pagbuo ng US Task Force Ayungin, isang military unit na bubuuin ng mga Amerikanong sundalo na ipadadala sa Pilipinas. Paliwanag naman ng Embahada ng Estados Unidos dito sa Pilipinas, magsisilbi lamang itong suporta ng US sa mga aktibidad ng Armed Forces of the Philippines o AFP sa West Philippine Sea o WPS. Ayon pa kay National Security Advisor Secretary Eduardo Año, walang direct participation ang task force sa rotation and resupply mission ng BRP Sierra Madre. Magbibigay lamang umano ito ng suporta sa intelligence, surveillance and reconnaissance at maritime domain awareness. Hindi na nakaligtas at nasawi ang isang lolo at isa pa niyang apo nang makulong sila sa nasusunog nilang bahay sa Barangay Gulod, Novaliches sa Quezon City. Ayon sa Bureau of Fire Protection, umakyat sa ikalawang alarma ang sunog na tumupok sa 10 bahay at nakaapekto sa tinatayang 20 pamilya. Mabilis ding kumalat ang apoy dahil gawa sa light materials tulad ng kahoy ang kabahayan sa compound. Nahirapan din umano ang mga bombero at fire volunteers na maapula ang apoy dahil hindi makapasok ang ilang fire trucks sa compound. Nagdeklara naman ng fire out matapos ang halos 2 oras. Inaalam pa ang sanhi ng sunog at kung may nasaktan sa insidente. Nakumpiska ng mga tauhan ng Criminal Investigation and Detection Group o CIDG ang mahigit 5.7 million pesos na halaga ng illegal na LPG refilling equipment sa Marilao Industrial Compound, Barangay Mahabang Parang, Santa Maria, Bulacan. Nasamsam sa operasyon ang ilang mga materyales na ginagamit sa illegal LPG refilling operations, kabilang ang original, painted and refilled Pryce gas LPG cylinders. Nakuha rin ang ilang mga kagamitan tulad ng weighing scales, refilling hoses, LPG pumps, compressors at storage tanks. Wala namang naarestong individual sa operasyon, samantala nasa kustodiya na ng CIDG Regional Field Unit 3 ang mga nakumpiskang materyales para sa mas masusing investigasyon. Para sa Kidlat News Updates, ito si JP Adaw,
Atin niyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.